Napaka-busy natin kahapon for today's video. Hello mga ka-Twin Bakers! So yan, flex ko nga lang muna yung ginawa naming donuts kahapon. So yung kapatid nga pala namin yung gumawa ng mga donuts na to. May naghahanap kasi sa akin, then sabi ko sa kapatid ko, gawa na lang kami ng marami tapos ipopost na lang namin yung iba. Good thing na sold out naman lahat. At ito na nga yung mga cakes na na-crumb coat ko nung isang araw. For twenty-two and twenty-three na orders. Sobrang dami nga nila, ayaw nila magpaawat. Halos puno lahat yung tatlong chiller namin at yung isang ref. So if i-flex ko nga muna dito, yung tatlong regular na yema cakes, eight by twelve ang size ng mga cakes na to. Sinabay ko na nga sila gawin para mabilis matapos. Then proceed tayo dito sa eight by three, vanilla chiffon yung flavor. At kung napapansin nyo nga, meron siyang wire kasi money cake po yung cake na to. So ganyan nga lang pala yung way ng paglalagay ko ng tatlong color ng frosting sa isang piping bag. Nilalagay ko lahat sila sa isang cling wrap. So yan, nagpipe lang din ako ng rosette dito sa cake. At tignan nyo naman yung even ng pagkakadivide ng tatlong color. Achieve na achieve mo siya, then hindi mo na kailangan gumamit ng maraming piping bag. Then nagsulat nga lang din ako dito ng dedication, Happy eighty-fifth Birthday Auntie Dan. Nagkamali ako ng sulat, eighty-five lang pala yun. Then proceed tayo dito sa three tier. Ang size ng cake na to ay ten by five, seven by five at five by five. Mga sampung Zagustro nga yung nilagay ko dyan para ma-hold niyo yung dalawang cakes sa top. Kailangan natin na matibay na pundasyon. So yung mga flavor nga pala ng cake dito, nag-request sa akin si customer na kung pwede na chocolate, ube at vanilla yung mga flavor ng cake. So since chiffon nga yung middle tier at top tier, binuhusan ko siya ng chocolate ganache para maging stable lalo yung cake natin. At sobrang stable niya nga habang pino-frostingan ko. Dati kasi nasa-struggle ako mag-frosting ng mga tiered cakes. Pagkatapos ko kasi frostingan, pantay naman siya. Tapos babalikan ko, tumatabingi. So yun, na-notice ko siguro hindi niya kaya mag-hold dun sa mga tiered cakes. Kaya yun, nilagyan ko na lang siya ng ganache para mag-stable. Yun lang pala yung sikreto doon. So ito nga lang pala yung pinasang design sa akin ng customer. One tier lang siya pero gagawin daw three tier. Gusto ko nga palang i-shoutout si Hyra na aming classmate nung high school. Thank you so much, ga, sa palaging pag-order at pagsuporta sa amin. To achieve the color, gumamit lang kami dito ng color pink ng Sugar King. Sobrang ganda niya, promise. Achieve na achieve yung fuchsia pink na color. Or magenta ba to? Hindi ako sure. Pero sobrang gandang-ganda ako sa kinalabasan ng cake. Anyways, ma-achieve din nga pala yung ganitong color sa color pink ng Neko Liquid. Promise, ma-achieve siya. Ilang beses ko na din kasing na-try. Kaso yun nga, marami kaming stock dito ng Sugar King. Ito kasi yung napanalunan ni Bira dun sa Best People Choice Award na inisponsora ng Bake It All. Thank you so much po. Ang dami nilang food color na pinadala. So meron din pares na twenty-four pieces yung cake na to. Then proceed tayo dito sa two-tier na Cocomelon ng theme. Yung size ito is eight by five at five by five, all moist chocolate. At para naman to sa christening. May mga fondant details lang siya at printed toppers. Fast forward na tayo at ito na yung kinalabasan ng ating cake. Puro early pick up nga yung mga cakes na to kaya hindi kami nakatulog dito ni Vera. Proceed tayo dito sa next cake. Nilalagyan ko na nga ng mga toppers, yung mga cupcakes dito. Kasi ito nga yung request sa akin ni ma'am, nalagyan ko nga doon ng mga printed toppers. Ang cute ng chibi na Wonder Woman, no? At syempre, meron din tong kasama na cake na seven by five.
ang size.
Soft.
Soft icing with fondant details. So sa pagpipaint naman ng gold, nagmix lang ako ng vegetable oil dun sa gold dust. At ito na ang kinalabasan ng ating cake. Happy first birthday, Mara Isabela. Thank you so much din kay Ma'am Rhea J P sa palaging pag-order. Then the next cake na ginawa namin dito ay itong eight by five, moist chocolate din ng flavor para sa seventh birthday ni Elizabeth. Thank you so much po, Ma'am Yola. At ito na nga yung last cake na ginawa namin nung last December twenty-two.
Sobrang
Sobrang nahihiya nga ako kay Ma'am kasi usapan kasi namin, sabi niya ipipick up niya daw ng two o'clock kasi four o'clock daw mag-start bridal shower nila.
yung
So medyo na late nga yung cake na to at sobrang nahihiya nga ako kay Ma'am. Kasi na-short nga kami sa time nito ni Vera.
sobrang
Sobrang madetalye kasi yung cake na yun. Pero good thing, sobrang bait naman ni Ma'am at pinagbigyan naman kami. Binalikan niya na nga lang after one hour yung cake niya. So ayan, meron nga din palang twenty-four pieces to na cupcake.
niya.
Then nag-request nga sa akin si Ma'am na gayahin ko nga lang daw dun sa design ng cake. Naglagay nga lang ako ng mga fondant na flowers. So yung cake nga pala na to ay para sa bridal shower. Akala ko nga para to sa wedding. Sobrang napaka-unique kasi, di ba yung common na pinapagawa sa atin, yung mga private parts. Eh yun ngayon nga is sobrang elegante ng pinagawa sa amin. Sobrang napakadetalye pa ng topper na to. Yung teapot, kaya nga naglagay ako dito ng apat na Zagu straw para ma-hold niya yung bigat ng teapot kahit na styro lang yun. Medyo malaki nga yung styro ball nga nabili ni Vera, kaya pinabawasan namin yun. Wala kasi siya mahanap na medyo maliit. Tapos yun, binalutan niya lang ng fondant. Nagandahan naman si Ma'am Danica sa kinalabasan ng cake. Sobrang nagandahan daw yung couple. At maraming salamat sa iyo, Ma'am Danica, sa palaging pag-order sa amin. Thank you so much. At dito na nga lang magtatapos yung vlog natin. Thank you so much guys for watching. Advance Merry Christmas. Ingat po kayong lahat.